Sa puntong ito ay pinagsaluhan namin ang tatlong malaki at matabang alwan o dalag na nahuli namin sa loob ng palaisdaan. At simple lang yung recipe namin dito, pero masarap. Inihaw lang, after ihawin ay niluto namin with gata. Simpleng recipe lang po, mga kasoya, pero masarap po siya. Promise, masarap na luto itong dalag na to. Ito yung pinaka-special na luto. Ihawin, pagkatapos ihawin, lutuin with gata. Ito ang specialty na luto ni Acero at Wingman ng Team Soya. At sa mga nagtatanong, mga kasoya, kung bakit ganito ang content po namin, catch and cook po ang content po namin dahil inspired po kami sa Harabas Channel. At kami lang po yung vlogger dito sa Cotabato City na ang content po ay catch and cook. Ang purpose namin kasi dito ay para maipakita ang kagandahan ng Cotabato City at kung gaano ito kayaman sa iba't ibang klaseng isda, padagat man, ilog at fish pond. At gusto rin po namin i-promote ang lungsod ng Cotabato City, gaya din po ng mga ibang vlogger na sumikat ang kanilang mga lungsod dahil po sa kanilang pagva-vlog. At ang pangalawang purpose po namin kaya nagva-vlog po kami ay para makatulong din po sa mga taong nangangailangan ng tulong. Gaya po ng Bagyong Paeng, at naghatid po ng tulong ang Team Soya sa mga kababayan po natin doon, banda sa Dimapatoy area. Dahil isa yun sa mga advocacy na po namin, kaya nabuo ang team po namin, Team Soya. Kaya sa mga supporters po namin dyan, maraming maraming salamat po sa suporta at tiwala po na binibigay niyo po sa amin. At sa mga hindi pa naka-follow sa page po namin, please po, paki-follow na lang po at paki-share, like, at paki-notify itong channel po namin. At sa lahat po ng sponsors po namin at nagsasend ng stars, maraming maraming salamat po and God bless you all. At kung gusto niyo mapanood ang lahat ng videos po namin na Catch and Cook, puntahan lang ang YouTube channel po namin sa YouTube, Team Soya.
Kayo po ang Iranon vlogger na nagmula sa Bagua Dos, Cotabato City, Team Soya.
What's up, mga kasoya, and kumusta kayong lahat? Don't forget
to subscribe, to hit the bell
para update kayo sa lahat ng videos namin.
Team Soya! God bless!
Bye-bye!